Good morning sa tanan, good morning mga boss. Welcome back. Karon ta kabalik og upload mga boss. Mga 2 weeks na gid hapit mga boss, wa gid ta ka-upload sa atong kuan YouTube channel mga boss. So welcome back mga boss. So gawas gid ang atong doble nga gi-upload mga boss, 488 ug ang kuan eskalera. Daghan na nga nanggawas atong gipang-upload. Ya, wa na ta kabalik og upload mga boss kay busy kayo. So kung nagsige ra ta og kuan, sige ra ta og upload, daghan gyud nang nanggawas atong number ging gipanghatag, daghan jud makadaog ang mga boss. So karon maghatag ta og kuan number combination mga boss. So pairing guide ta mga boss. So good na ta. Pairing guide sa ta mga boss. So ang pairing guide nato karon is 83. Pairing guide mga boss is 83 mga boss. So atong i kuan diha 83, first combination is 834 mga boss. Yang sika nato is 8, 3 and 6. Target og rumble mga boss, ayo kalimti. Mao na pairing kombinasyon nato karon, 834, 836 mga boss. So next ta. Next. So maghatag ta og best number mga boss. So best number. So ang best number nato mga boss, duha gyapon ni ka kombinasyon. So maghatag tag first combination is 2, 4 and 8 mga boss. Nya ang sika nato is 7, 2 and 6. Target og rumble gyapon. Ayaw kalimti. Sayang ang 248, nag 488 mga boss. Pero kung naka-upload tag balik, walang madili atong kuan, wala ma-stop ang atong sige upload mga boss. Daog sa 488 yun. Straight pagi kayo. So mao na best number nato mga boss. Maghatag ko niya og pa-target mga boss, atangin ninyo. Last nato nga kombinasyon pa-target. So atangin ninyo. So karon maghatag ta og special number next. Special number ta mga boss.
Special number mga boss, your SP. So duha gyapon ka kombinasyon atong ihatag. So first combination kani mga boss, duol-duol ra ba ni? Duol-duol ra ni sa luwag. Yan, sika nato is 5, 7 and 3. So mao na special number nato kombinasyon mga boss, 569 og 573. Target og rumble, ayaw kalimti mga boss. Mao na special number karong adlaw. So next ta mga boss, maghatag ta og iska. Eskalera nato, gawas na ginang 675. Kani naghatag sad ko ning last mga boss, 356 ni gawas pod. Daghan untag nakadaog ani. Kaso maghapit na mag 2 weeks wa ta ka-upload mga boss kay busy man. So iska ta, basin mag-iska pod. Eskalera mga boss. So ang eskalera nato ibalik nato ang kombinasyon natong last gihatag kay ang 675 ni gawas naman. So maghatag og tulo ka kombinasyon mga boss. So first combination nato is 687. Yang sika nato is 543. Yang last nato nga eskalera mga boss is 5, 6 and 4. O kana target og rumble gyapon mga boss, ayaw kalimti. Mao nay eskalera nato karong adlaw. So pick up lang mo unsay ganahan niyo mga boss. Kamo nay bahala, ay ang rumble ayon niyo kalimti mga boss. So maghatag na sa taog double, next double kombinasyon ta mga boss. Double combination. So maghatag ta og double mga boss. Ang first combination nato sa double is 5 6 6. Sika nato mga boss is 288. So ang 488 ato og ilisan og 2 ang 4. So 288 ta mga boss. Ang last nato is 3 combination lang ni mga boss. So 2 to 5 mga boss. Kana ayaw lang ninyo kuan mga boss, rambuli. Straight lang na puro, tulo na katuyok mga boss.
So mao na i-double kombinasyon nato karong adlaw, pick up lang mo sa ganahan nyo diha. Ayaw lang grambuli mga boss, straight lang bisag 5-5, tulo ra na katuyok mga boss. So mao na i-double combination nato, 566, 288 og 225 mga boss. So last nato ihatag is patarget mga boss. Maghatag ta og patarget. Usa lang ka kombinasyon na atong patarget karon mga boss. Atangin ninyo, mao ni atong patarget. Next ta, patarget combination. Patarget combination mga boss. So ang patarget nato kombinasyon kaning ihatag nako ning duol-duol sa luwag mga boss. Duol-duol sa luwag. So 2, 7 og 0 mga boss. Kana target og rumble mao nay pa-target nato karong adlaw. So sa giingon ko na mga boss, kung dili mo gawas sa atong kuan karon, ato ang number kombinasyon hantod ni 2 days mga boss. So ikatulo nga adlaw ato ang upload na sad balik mga boss. So pero kung manggawas ang atong number kombinasyon, automatic mag-upload na sad ta ika ugma mga boss. Kung manggawas ni karong adlaw, so automatic mag-upload na sad ta, maghatag na sad ta og bag-o ugma. So mao na ato ang mga number kombinasyon karong adlaw mga boss. Kani dool-dool man ni sa luwag mga boss. Wa pa gyud nakagawas. So pick up lang mo sa ganahan ninyo sa atong gipanghatag. Mao na yung mga number kombinasyon nato mga boss. Okay. So mao na yung result gahapon, 356, 488 og 675 mga boss. So ang atong gipanghatag ayaw ninyo ibaliwala mga boss, basin manggawas na. So pick up lang mo sa ganahan ninyo diha mga boss.
So di lang ta magdugay mga boss. Fast moving lang ng atong ging buhat. So naka-ready na atong kuan number combination nga ihatag. So mao na nga dali ra kaya ato ang kuan, ato ang i-upload. So mga 10 minutes ra ni siya mga boss. So dali ra. So naka-ready na nga ako ihatag pirmi sa inyo nga number combination para di kayo dugay at least. So pick up lang mo unsay ganahan ninyo mga boss. So di lang ta magdugay mga boss. Good luck na lang sa tanan. Og mayon tag makalusot ang atong number combination karong gihatag. So dinhi lang ta kutob mga boss. Daghang salamat sa tanan. Good luck. Mayon tag makadaog, makalusot atong number combination. Okay, daghang salamat. God bless sa tanan. Thank you.